Good morning, guys. Yung isang followers natin, guys, nag-request ng saklay, guys. Crutches. Thank you kay Ma'am Alice. Down, ma'am. Ito na yung crutches, ma'am. Hinatid namin dito, kahit malayo, hinatid namin. Tapos dalan din namin ng kunting ulam, guys. Kasi nag-request yung asawa niya ng isda. Guys. Morning, guys. Nandito na yung followers natin, guys, na nag-request ng saklay. Okay, ikaw, i-open mo yan. Open mo yan. I-open mo. Ma'am Alice! Nandito na yung saklay, ma'am. Oh, tulungan kita mag... Ano, sige. Bagong-bago yan.
Bago talaga.
Oo. Oh. Bago talaga, nakasil pa yan. Oh, ito na, ma'am. Sa mga followers natin dyan, oh, sino yung gustong tumulong? Tara, open natin. Yan. Saan ang asawa mo? Ha? Parang baril ba? No? Yan. Bukan mo daw. Tayo daw, tayo daw. Oh. Ah, lakad-lakad doon para makita ni Uncle. Yan. Guys, ito na, guys. Oh, maganda na. Col. Wala na. Sure ball lang, idol nako. Oh, guys, dito na oh. Oh, kaway-kaway sa mga followers natin. Oh, mag-thank you, thank you. Sabihin mo mag-thank you kay Ma'am Alice sa Laon. Sige.
Salamat talaga ha.
Ah, <laughs> na. Okay.
Nice daw. Para kan pag paksiw na, paksiw. Guys, uncle, ito na bala ng uncle, ha? Oh. Okay talaga.
Salamat.
Oh, Tagalog, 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 birada Tagalog na ba? Salamat. Ah.
Salamat. Talaga.
Sige. Bagong-bago, no?
Ito, ito.
Oh.
Largo dito sa inyong balay. Ako may iyang palutoon ko.
Oh. Oh. Ako kayo, no?
Labay na to kahoy niyo mo.
Laban ito ka.
Oh, kahoy.
Trapo-trapuan ini mo, trapo-trapo para kuan.
Guys.
Bigas, oh, sa mga viewers, sige, sige.
Bigas lang guys.
Anong gusto mo? I-request.
Anong
Saan? Bigas? Kuska, kuska.
bigas lang guys.
Bigas, bigas. Oh. Ulam din na, ulam. Ulam.
Oo.
Oh. <laughs>
<laughs> Di mo guna siya.
Ulam pod.
Maulaw mo guna siya mo.
Ulam pod.
Maulaw.
Bigas pati ulam.
Ulam pod.
Se!
Tanaw pod siya. Okay kayo.
Se! Saan mga iwan ng gara mo eh?
Yo.
Lamang naghapsyat.
Guys. Mga sinong
Sino mawa sa'yo?
maawa sa akin guys.
Na,
Ano?
Bigas lang guys.
anong request mo?
Bigas, bigas.
Bigyan ka ng grocery.
Ano pa?
Sardinas.
Mga sardinas yung guys.
<laughs>
Sige na po nagsakag-lakad.
Kawawa talaga to guys. Hindi makapagtrabaho ng maayos guys kasi hindi makapaglakad kasi yung paa. May saklay na bro. Mahirapan pa rin. Oh, ito, handle. Okay na yan. Kaway-kaway para bye-bye, bye-bye. Thank you, thank you.
Thank you.
<laughs>